Hi guys! Welcome back to my YouTube channel.
Welcome back to my YouTube channel.
Ba, YouTube channel mo ba to? Char.
Sorry.
Lang, huwag ka ganito.
It's me, Jenny Lynn.
Hindi kita mukha.
Oh.
Smell Samara.
It's me, Courtney. Ngayon lang namin siya, ngayon lang lang siya nakita.
Report naman.
Ngayon ko lang siya nakita. Siya po si Samara. So, meron kaming Milo dito. Magmumukbang po kami, tatlong Milo. And meron po kaming biscuit. So, ilalagay po na, ilalagay po namin dito sa mangkok. So, lagyan natin. Ito, pakita mo. So, ito po. Ito, buksan mo.
Nakita ko na.
Bubuksan niya po. Buksan mo. I, ano mo, ay hati, hati, hati mo. Parte tatlo. O, ikaw, mag-ambag ka naman, o, buksan mo. So, yun ang mabubuksan niya. Lakas itong ambag kapag na ano kami. Oh. Yan po siya. Ay, meron pa pala. Ito pa pala. Yan.
Mga basura.
Dami. Oh, dapat mo.
Sana.
So, ito po lahat. Yan. Ito po lahat ang iinumin namin.
Ano
Ito sa'yo, Samara.
Oo. Dapat ito akin. Ay.
Oh, sa'yo na. Oh.
Mami.
Ayan. That is my mukbang.
Sarap.
Musog ka dito, be. Oh, usog ka dito.
Ang una namin kakainin ay Skyflakes.
Kahit ano. Kahit ano. So, ito.
Skyflakes.
Sausaw namin dito sa Milo. Sarap kasi.
Mmm!
Mm.
Dalan ko kaya.
Hayaan mo na. Ano gusto mo?
Alam mo maganda eh.
Mm. Naman. Guys, hindi ko to i-edit. Tatamad ko ito mag-edit. Ang hirap. Parang wala lang. Ako na. Ito, tig tatlo na tayo dito ah. Sa inyo yung dalawa. So, ito, cream O. Ganito kasi ako kumain kapag kumakain po ako ng cream O.
Ano?
Putol.
Hindi.
Tapos kapag may Milo ako. Mm.
Mm. Mm, mm.
Mm.
Pag po ako nakakain, ako kinakain.
Ano daw? Ayusin mo. May pagkain sabi. May hindi ko nakita. Mm.
Ang sabi mo?
Na, usog ka nga dito.
Ako.
Oh, usog ka dito. Para makita ka.
Hindi makakain.
Mm. Mm.
Dahil, mm, um, kaya pala hindi nakakita si nanay.
Mm.
Ang pala nahulog sa hagdan.
Mm. Ano tawag na to?
Ano y- ang tawag yan?
Ah, pillows. Uy, kumain ka naman, uy.
Ah. Anong kakainin ko?
Wait lang. May umutot kasi. Siya pala yung umutot.
Ito na yung next.
Ano ba? Hmm, time.
Kapag kasi po ako kumakain ng ganito, sinisip-sip ko lang.
Matagal na.
Ako nga lang ako nakakain nito kasi hindi ko siya masyadong tinitikman.
Ako rin.
Hmm? Yung ganito?
Ito. Pangit kasi ng lasa.
Hmm. Ako, gustuhan ko eh.
Mm.
Mm, perfect.
Mm.
Masarap yung Skyflakes kasi ano, nisasawsaw siya sa kape or kaya sa Milo sa gatas.
Mm-mm. Ang gago.
Oo, masarap naman talaga.
Wala na tayong ano.
Ay, wait lang.
Wala pa.
Wait lang. So guys, dahil nandito po kami sa baba, kasi sa taas po kami, dahil sa taas po kasi kami bumukbang. So may, may ipaprank kami.
Gagawin namin guys.
So, may ipaprank po kami.
Namin.
Si Samara.
Parang yung kasama po namin kaninang bulinggit.
Mm-mm, panda.
Yun, sa, sa napaprank siya namin kasi lagi siyang tingin ng tingin sa amin kahit kakain, nanonood ng T V.
Mm-mm, lalo na, hindi, lalo na sa ako tumitingin. So, ang gagawin namin kapag tumatingin po sa amin,
Opo. Pa-prank namin, hindi namin siya papansinin.
hindi, di ba kapag tumitingin siya sa atin, tatayaran namin.
Ganun. Tatarayan namin, so
Mm-mm. So, yun lang.
bye-bye!
Taas na kami.
Bago ko?
Lagay mo kasi dyan.
Pa.
Hala!
Uy. La.
Mm.
Sila. Ay. Um, pero.
Mm.
Mm. Nakita ko kayong paakyat na kayo eh. Sinilip ko kayo? Mm. Okay. Ah, hindi ko maabot. Ano ka pala? Mm.
Yeah.
Mm, mm.
Hindi mo naman kumain.
Ikaw rin.
Hindi mo kumain. Hmm?
Alam mo, maingay pa.
Wala na yung isang lalaking kasama namin, guys.
Ha?
Sa Japan daw sila.
Ha?
Alam mo.
Kurt!
Mm nga. Pwede naman kasama yun sa videos natin dati.
Kasama yun.
Hindi ko na-upload.
Ay, hindi.
Nabura ko na.
Yeah.
Nakalimutan ko kasi i-upload. Mas masarap to.
Yan kasi. I-edit mo kasi kaya walang nagpa-follow, nagsishare, nag-subscribe.
Ano, may nagpa-follow kaya one hundred ninety-one na followers. Ay, yung subscribe ko eh.
Eh, wala nga kasi. I-edit mo kasi.
Mm-hmm. Yan.
Oo.
May tumawag kasi.
Sorry, nagmumukbang. <laughs> Paano pag si Kurt ay sumagot? Patay.
Kumain ka na, ma'am. Pero kapag ganda. Ano ba yan?
Wait lang.
Baboy, ang dungis mo.
Wait. Hmm?
Mm.
Wait lang. Parang sabay tayo mag-inom tatlo ah.
Ano?
Parang sabay-sabay tayo mag-inom tatlo ah.
Sige, napiyaan ka ba?
Ha?
Napiyaan ka ba?
Konti na lang yung akin. Masarap kasi.
Mas konti na nga ang akin, oh.
Sarap talaga na itong pillows.
Mas masarap talaga to.
Masarap kaya nasa ganito.
Tinan mo sa akin, ubos na, ubos na.
Ay, gagawin may chocolate.
Ba't ayaw ba mag-ano? Yeah.
Hindi makita mukha ako.
Umahog ka nga ako bugang. Parang hindi ka kakain.
Ako hindi kita.
Ano? Hindi ako kita? Sure ka?
Mm, ano yan?
Ang
Tao, di ba?
Lemon. Wala ka habang. Le.
Shut up! Isa lang. Ha? Favorite ko to eh.
Ang dami na natin nakain.
Pillows lang ata yung nakuha ko yan eh.
Ha? Ako nga puro ganito.
Wala na pala.
Mm, nagtapon ka pa. Mm, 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 mm.
Oh, hindi ako din ah.
Ang sarap talaga nito. Favorite ko to.
No. Gamit ko pang
Ano, di ba no?
tagal ka.
Ako na lang nag-uubos na ito, guys.
Mm. Mm.
Ang hawak ko ng binti.
Mm. Uba agad.
Hindi ka pa nag-ayos ng buhok mo.
Mm-mm.
Uba.
Di umayos ka nga, magbablog tayo.
Mm.
Hindi dami ng followers namin eh.
Mm. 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 Wala. Kanga ako.
Eh, meron ka lang, oh. Nakakatawa ba? Sarap. Sarap yan. Guys, sorry na lang kung pangit yung mukbang namin.
Mm-mm. Pero at least yung mukha namin maganda.
Mm.
Charit!
Bababa na kami.
Diba ba?
Let's go, guys. Bababa na kami.
Hindi ah, hindi tayo magtatapos. So guys, dito na po ang pagtatapos namin ng video. Bye-bye! I-edit ko na to. So guys, di namin natuloy yung prank kay Samara.
<laughs> Sorry.
Nakalimutan namin.
Kasi nga kakain kami ng kain ng ano.
Lagi namin nakakalimutan. Kasi ang prank namin sa'yo ni Budang.
Tataray ka namin.
Oo, kapag tumitingin ka sa amin, kasi lagi ka namin tini lagi ka sa amin tumitingin.
Tumitingin. Tinarayan mo nga ako kanina eh.
So yun guys, hindi na naman napaubusit ka.
Oo nga. Prank lang yung tinarayan kita.
Oh.
Di kasi, di kasi ako sanay na magtaray-taray ako. Di ako ma...
Ako sanay na guys kasi lagi kami magkaaway.
Mm, so, bye-bye na.
<laughs> Uy!
Bye-bye.